Tito chapter two verse thirteen na si Jesus Christ ay isang Diyos at tagapagligtas. Dahil sinabi dito, habang hinihintay natin ang napakagandang pag-asa na walang iba kundi ang maluwalhating pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Hindi po ito dalawa, mga kaibigan. Diyos at tagapagligtas. Sa Lumang Tipan, sa Old Testament, ang Diyos po ay tagapagligtas. At dito, si Jesus Christ sa New Testament ay tagapagligtas. At sinabi dito na habang hinihintay natin ang napakagandang pag-asa na walang iba kundi ang maluwalhating pagbabalik ng ating Diyos, pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. So siya po yung dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. And then, continue mga kaibigan. Meron pa dito sa fourteen. Ibinigay niya o ang kanyang sarili para sa atin upang tubusin tayo sa lahat ng kasamaan. So si Jesus Christ ito mga kaibigan, itong dakilang Diyos at tagapagligtas. Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin upang tubusin tayo sa lahat ng ating kasamaan. O di ba? Kaya mga kaibigan, huwag po kayong matakot magsabi na si Jesus Christ ay Diyos. Praise God. And meron tayong natutunan dito. At upang tayo'y maging mamamayan niya sa, na malinis at handang gumawa ng mabuti, ituro mo sa kanila ang mga bagay na ito, gamitin mo ang iyong kapangyarihan sa paghimok at pagsaway, at huwag mong hayaang hamakin ka ninuman. Kaya pag may, sari, may sarili tayong pangunawa mismo, mga kaibigan, tayo mismo ay nakakaunawa sa, sa, sa salita ng Diyos, ay pwede nating, pwede po tayong magsaway. Halimbawa, sabihin ng, meron kasi iba na mag, nagsasabi eh, na si Jesus Christ ay tao lamang, siya ay Panginoon, ngunit tao lamang at hindi Diyos. At dito klaro po sa Tito na though meron po tayong ma, Babasa din po sa John, pero hindi po kasi klaro yung pag, uh, pagsabi ni Jesus Christ eh, kasi parables kasi siya pag nagsasalita, yung patalinghaga, kaya hindi po talaga siya maunawaan doon sa mga taong bulag pa spiritually, no? Kaya yung mga salita niya. Pero dito po sa sinabi ni Pablo, confirmation na si Jesus Christ ay Diyos at tagapagligtas at siya yung nagbibigay ng kanyang sariling buhay para po sa ating mga kasalanan, para po mapawalang sala po tayo, no, sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yun po ang naglilini, maglilinis. Hindi po yun dugo na talagang ano mga kaibigan na ibubuhos sa atin, hindi. Spiritual ano na po yun. Kung atin pong alam yung ibig sabihin ng dugo, ay maunawaan mo bakit ganon yung mga message. Si blood is a symbol of Holy Spirit din po yan. Marami kasing symbol ang Holy Spirit eh. Pwede siya sa clouds, pwede siya sa water, fire, and, and so on, sa, uh, kahit sa wind. Marami pong symbol ang Holy Spirit po mga kaibigan. Kaya kailangan din po natin maunawaan, no, ang tungkol po sa mga symbol-symbol po in spiritual world. Ma- mga ibig sabihin po mga kaibigan. Para maunawaan din natin. At dahil dito mga kaibigan, may alam tayo sa salita ng Diyos, pwede din natin ibahagi sa kapwa, lalo na doon sa mga taong wala talaga silang alam tungkol po sa